So minsan ba mga girls, naisip nyo kung ano ba yung mga paraan o ano ba yung mga bagay na magandang gawin upang maging sabik sa inyo ang isang lalaki o ang isang partner ninyo. Okay? So yung tipo bang oras-oras atat na atat kayong makita, atat na atat kayong makasama. So naisip nyo ba kung ano ba yung mga bagay na po pwede nyong gawin? Okay? Pagdating, okay, sa klap-klapan, upang sa ganun hindi nila kayo makalimutan at talagang every minute, every hour, kayo pa rin ang kanilang iisipin. Okay, iisipin nila na kung kailan ba susunod yung pagkakataon o kailan ba yung magiging susunod na pagkakataon upang makasama kayo ulit nila sa klap-klapan o sa inyong gagawing alam nyo na. Okay? So mga girls, mga kamamay, naghanda ako ng ilang mga tips na po pwedeng makatulong sa inyo. Okay? Pagdating sa klap-klapan. Kaya ano pang hinihintay natin, huwag din natin masyadong patagalin nito. At i-share ko na sa inyo ang apat. Okay? Ang apat na bagay upang hanapin kayo, hanap-hanapin kayo ng isang lalaki pagdating sa klap-klapan. Okay, bago natin simulan ang magandang topic na ito na talaga nakaka-excite, isa lang hinihiling ko mga kamama, if ever na gusto nyo po yung ganitong klase ng advice o ganitong klase ng usapin pagdating sa pag-ibig, isa lang ang hinihiling ko palagi, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video, ganitong klase ng video na po pwede kong i-share sa inyo. So yun na nga, thank you kung na-subscribe nyo na, simulan na natin. Yun na nga sinasabi ko, if ever na gusto nyong hanap-hanapin kayo palagi every hour, every minute ng inyong mga partner, especially ng inyong mga partner na lalaki, okay, ito lang po ang gawin ninyo. So number 1, pagdating sa klap-klapan, huwag po agad kayong diretso sa main event. Okay? So, romansahin nyo po muna. Okay? Yung romance na tinatawag. So, napakaganda po at epektibo po nito pagdating sa klap-klapan. Kung gusto nyo pong kayo ang laging isipin ng mga yan every time na sila is, okay, magkaklap-klapan na ganyan, or every time na magkaklap-klapan kayo. Even if hindi na kayo yung kanilang mga partners o nagkawalaan na kayo, kayo pa rin ang iisipin nila. Okay, romance po mga kamamay. Okay? So, yung pong romance, ibig sabihin niyan, sisimulan nyo po sa ibang part ng kanyang katawan. Okay? Mas maganda o mas magandang tip kung aalamin nyo kung saan ang kiliti. Ang bawat sulok ng kanilang katawan, alamin nyo kung saan ang kiliti. At doon nyo po simulan. Okay? Simulan ninyo sa taas, pababa. Make it slowly. Okay? Huwag niyo po bibilisan. Kasi po sa pagkakataon na yan, mga kamamay, mas masarap lasapin kung mas mabagal ang mga bagay-bagay.
Hindi po masarap lasapin kung inyo pong bibilisan. So ito pong prosesong ito mga kamamay is slowly but surely. Ika nga is lalasapin mo ang bawat bagay sa bawat ginagawa mo. Okay? Kung dito ka mag-start sa kanyang may tenga, sa kanyang leeg, pababa, okay? So dahan-dahan lang yan, huwag mong bibilisan. Pinaka ihuhuli mo dyan is yung pipino nila. Okay? Yung iba kasing mga girls natin dito, gusto agad maka-jump up doon sa pipino. Ayaw muna nilang simulan sa step-by-step procedure na kung saan is dadahan-dahanin mo step by step. Ihuhuli mo po yung kanilang pipino. Kasi nandyan po yung excitement, yung sensation na tinatawag. Okay? So kasi nga po sinasabi ko sa inyo, hindi po nagmamadali o hindi po pinagmamadali yung ganitong klase ng gawain. Kaya mga kamamay, mga girls, advice ko sa inyo, lahat ng sulok ng kanyang katawan, alamin mo ang kiliti. Mas mai-enjoy at mas malalasap niyan kung dahan-dahan. Okay? And also, tingnan mo din yung kanyang face reaction. Kung maayos mo bang nai-execute yung mga ginagawa mo, kung nag-i-enjoy ba siya sa ginagawa mo. So, napakagandang reference ng kanyang facial expression kung kailangan mong bilisan o kailangan mong tagalan. Okay? So, every time na magugustuhan niya yung ginagawa mo, makikita mo yung pagpapalit-palit ng kanyang facial expression, yan ang magiging reference mo. Sa madaling sabi, romance is the number one and effective way pagdating sa ganyan. Kung gusto mong hindi ka makalimutan ng iyong partner, romansahin mo ng maayos, ng masarap. Okay? So, number 2, upuan mo sa mukha or upuan mo sa kanyang bibig. So, konti lang ang gumagawa nito, especially sa mga girls. Okay? So, eto mga girls, konti lang ang gumagawa nito sa inyo, pero napaka-best, okay, na practice nito para hindi kayo makalimutan ng inyong mga partners o ng inyong mga jowa. Upuan nyo po sa kanilang mukha, then, okay, ilapit nyo ng mas malapit. So, gustong-gusto po namin yung mga ganyang klase ng gawain. Gustong-gusto po namin at nai-enjoy po namin ng maayos kung ganyan po ang inyong ipinapakita sa amin. Okay? So, nai-enjoy namin ang kumain ng pichay and pichi-pichi once na yan po ay inihayin nyo sa amin. Kayo na lang po mga kamamay ang tatanungin, mga girls, kayo na lang ang tatanungin kung hanggang saan ang inyong pagpigil ng nararamdaman. Kasi sobrang sarap na ito. Especially sa part ninyo, masarap din po ito. Sa amin masarap and nai-enjoy namin yan. And also sa inyo, mas nasasarapan. Kung masarap sa amin, mas doble yung sarap na mararamdaman ninyo. Kaya mga girls, ito napakagandang tips nito. Upuan nyo po sa kanilang mukha.
Okay? So number 3, explore. Okay? Pag sinabing explore, kung gusto nyo hindi po kayo makalimutan ng inyong mga minamahal, i-explore po ninyo ang bawat posisyon. Hindi lang kayo mag-i-stay put sa iisa o dadalawang posisyon. Baka mamaya yung doggy or kung ano man, yung helicopter, doon lang kayo nagpaikot-ikot. So, hindi po ganon. So, try something different. Okay? Subukan nyo yung ibang mga bagay na kakaiba sa inyong experiences. Okay? So, para sa ganon, magkaroon kayo ng additional ingredients and spices sa inyong relationship. Pag po kayo is may mga bagay na ginagawa na hindi nyo po ginagawa ng nakasanayan, so magkakaroon po ng sinasabing curiosity and excitement. So kapag ka na-discover nyo na okay pala, mas masarap, mas maganda pala yung ganitong klase ng pwesto, mas mai-excite kayo pareho. Okay, exciting kayo sa kung ano pa yung maaari nyo ma-discover sa isa't isa. Kaya mga kamamay, try something different, explore. Okay? Explore your experiences sa mga ganitong klase ng bagay. Okay? So, number 4, salubungin mo. Okay? Kung sa tingin nyo, sila na lang palagi o ang mga lalaki na lang po ang bumabayo ng inyong palayan o ng inyong lupain, try nyo pong salubungin. Okay? Ang bawat bayo ng kabukiran, sabayan nyo rin po ng bayo. Para sa ganun, mas mag-i-enjoy din po kami or yung inyong mga partner na lalaki. Okay? So, hindi naman po pwedeng kami na lang yung kumikilos, kami na lamang po yung gumagawa ng activities. So, bigyan nyo rin po ng something na cooperation pagdating sa mga ginagawa namin ganito. Salubungin nyo kung kinakailangan. Mas masarap yan kumpara sa inyong inaasahan. Sigurado ako, nag-enjoy ka na, nag-enjoy pa ang lahat. So, napakasarap ng mga bagay na yan kapag ka nai-execute ng maayos. Sigurado ako na hindi hindi ka makakalimutan ng isang lalaki once na ginawa mo ng maayos itong aking mga tips na i-share sa'yo ngayon. So, ano pang hinihintay mo? Mamayang gabi, subukan mo. Okay? So mga kamamay, yan lang ang aking mga tips na po pwedeng i-share sa inyo ngayon. So far so good, marami pa akong ihahandang mga tips na makakatulong sa inyo mga kamamay pagdating sa ganitong klase ng usapin. Kaya isa lang ang hinihiling ko palagi sa inyo, don't forget to click the subscribe button and notification bell para ma-update kayo palagi sa mga video ko pang gagawin at i-upload na po pwede kong maituro sa inyo pagdating sa ganitong klase ng usapin. Once again, this is Mamay Love Advice. Thank you for watching at salamat kung tinapos mo ang video ito. See you for our next vlog. Paalam.